Bakit general surgeon sa lahat ng pwedeng maging specialty?
Oo.
Hindi ko akalain yun na surgeon.
Kasi po, one time, yung tita ko may babuyan. So parang, and nung time po, hindi po mailabas nung baboy yung baby niya. Eh ako po, hindi ako madiriin talaga. Like parang, wala akong kaarte-arte sa katawan kahit gaano kadugyot yan. Go. And that time, hindi po mailabas nung baboy yung baby. So pag hindi nalabas, mamamatay yung nanay. So inutusan ako, dukutin mo na. So with my bare hands, pinasok yung dalawang daliri ko sa baboy sa loob. And then dinukot ko yung baby sa loob.
Nagpanganak ka ng baboy?
Yes. That time, and nung time, parang, ang sarap sa kamay. Ang init.
Hindi ko in-expect na ang sarap ang description sa pagpapanganak baboy.
Ang sarap sa feeling na magpaanak ng baboy kasi ang init po. And nung time na yun, hindi din mailabas ng baboy yung inunan. So parang, ginanong ko talaga.
Nandyan lang siya.
Babalikan ko po talaga siya.